Kanto Cyber Cafe, Purok 3, 2024. Sa tabi niya, nakasilip si Danilo Perez, 16 taong gulang, na may nunal sa kaliwang pisngi. Si Danilo, na likas na mausisa ngunit madaling maapektuhan, ay tila nalulunod sa pagdududa at takot. "Ito talaga ang pinagmulan, Dan," bulong ni Gabriel. Itinuturo ang isang pahina mula sa hawak niyang luma at may tatak na journal. Ang journal ay amoy lumang bodega at dinala pa niya iyon mula sa kanilang bahay sa Barangay Mahikaw. Nakasulat dito ang ritual taong 1986 pa. Akala nila matagal nang patay. Pero nag-iba lang ang anyo. "Pero bakit mo pa in-upload? Sa online forum pa talaga?" Tanong ni Danilo, ang boses ay nanginginig. Alam niya ang tungkol sa mga Pinoy creepypasta, ngunit ang kwentong ito ay kakaiba. "Dahil kailangan kong patunayan," sagot ni Gabriel, ang kanyang pagdududa ay mas malakas pa sa takot, na ang mga sinaunang sumpa ay nagiging digital na ngayon. "Tignan mo ang thread na ginawa ko." Nag-scroll si Gabriel sa screen. Sa isang online forum kung saan in-upload niya ang isang transcribe na sumpa, isang babala mula sa journal tungkol sa balinghoy na dilaw, ang comment section ay nagsimulang magpakita ng anomalya. Imbes na teksto, puro itim na mga hugis at corrupted data ang lumilitaw. "Mga anino iyan sa comment section," paliwanag ni Gabriel, tila ipinagmamalaki pa ang kanyang natuklasan. "Sila ang mga sumusunod sa sumpa. Sa mga laro natin sa internet, nagiging totoo na sila." Biglang huminto ang mouse pointer sa isang private chat room na ginagamit nila upang itago ang kanilang investigasyon. Dito, ang mga teksto ay nagsimula ng mag-iba ng kulay, naging maputlang pula. "Hindi na ito laro, Gabriel." Isang matalim na tinig ang sumingit sa ingay ng kafe. Pumasok sa loob si Gregoria Alcantara, 71 taong gulang. Ang kanyang kulubot na balat ay tila naglalaman ng libong taong kaalaman at ang kanyang matatalim na mata ay nakatingin direkta sa laptop ni Gabriel. May suot siyang simpleng bestida at mahigpit na hawak ang rosaryo na may itim na medalyon. "Mga mapaglarong bata, ang Barangay Mahikaw ay may mga maligno na hindi ninyo nauunawaan. Bakit ninyo dinadala ang mga iyan dito sa Purok 3? Sigaw ni Gregoria, ang kanyang pagiging relihiyosa at pagkamahigpit ay nagsisilbing matinding babala. "Lola Gregoria, kalma lang po. Experimental lang po ito," depensa ni Gabriel, ngunit ang kaba ay nagsimula ng manahan sa kanyang tiyan. "Hindi experiment ang mga sumpa. Pinapatay ninyo ang proteksyon. Ang rosaryo na may itim na medalyon na ito ay nagbabantay sa mga pintuan, pero kayo mismo ang nagbubukas ng gateway gamit ang inyong mga makina." Hindi pa natatapos magsalita si Gregoria, biglang nagsimulang umusok ang laptop ni Gabriel.
Ang isang nagbabagang laptop ay naglabas ng amoy na hindi electrical, kundi amoy lumang, nabubulok na karne at lupa. Nagliyab ang screen. Sa loob ng private chat room, imbis na teksto, isang imahe ang biglang lumitaw. Isang matandang babae na may napakalaking ngipin, eksaktong kopya ng larawan sa journal ni Gabriel. Ngunit hindi ito static. Ang mga mata nito ay kumukurap. Ang keyboard, sa sarili nitong kagustuhan, ay nagsimulang mag-type ng mabilis, malakas, at may tono ng galit. Ang mga salita ay tila hindi lamang lumabas sa screen. Sila ay umalingawngaw sa buong cyber cafe na nagpatigil sa lahat ng naglalaro. Ang itim na medalyon ni Gregoria ay biglang bumitaw sa rosaryo, tila may puwersang hindi maipaliwanag, at tumama sa screen ng laptop. Ang tunog ng pagbasag ay hindi galing sa kristal o plastic, kundi galing sa hangin. Mula sa screen, kasabay ng paglubog ng laptop sa itim na usok, lumabas ang isang itim na anino. Ito ay humugis, payat, matangkad, at may mahahabang kuko. Ito ang shadow na nagmula sa comment section, ngayon ay ganap na nakarating sa mundo ng tao. Ang digital na sumpa ay naging laman. Natulala si Danilo, ang kanyang inosensya ay agad naglaho. Naging biktima siya ng isang puwersang hindi maipaliwanag. "Hindi, hindi ko to gusto, Gab." Sinubukang itaboy ni Gregoria ang nilalang gamit ang natitirang rosaryo, ngunit ang nilalang ay tumawa. Isang tunog na tila nagmumula sa isang sirang speaker. Ang halimaw ay tiningnan sila, hindi natatakot sa lumang pananampalataya. Ang kanyang kaligtasan ay nasa journal na ngayon ay nasa sahig at ang kanyang pagkalat ay nasa internet na, mabilis at hindi na mapipigilan. Ang mga babala ng nakaraan ay binaliwala at ngayon, ang apoy ay nag-umpisa na. Walang pag-asang matatakasan ang bangungot na ito dahil ito ay nasa kanilang mga kamay na. Ang itim na anino na animoy isang itim na usok na biglang nagkaporma ay mabilis na lumaki. Ang kuko nito ay parang mga matatalim na karayom na handang tumusok. Ang buong Kanto Cyber Cafe ay biglang bumalot sa isang napakalamig na simoy ng hangin, isang lamig na hindi dapat maramdaman sa maalinsangang Purok Tres. Direktang tiningnan ng nilalang si Danilo na noon ay nakatingala, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot. Si Dan, ang inosenteng tagamasid, ang unang nakaramdam ng bigat ng sumpa. Ang matinding takot ay hindi lamang nasa kanyang isip, ito ay nagdulot ng panginginig sa kanyang kalamnan at bawat buto. "Gigi Gabriel," pautal na sambit ni Dan, ngunit wala ng boses na lumabas. Ang anino ay naglakad patungo kay Dan, ang bawat hakbang ay tila nagpapabigat sa hangin. Ang hugis ng nilalang ay nagpapaalala sa matandang babae mula sa Barangay Mahikaw, ngunit ito ay mas madilim, mas digital, at mas mabilis. Ito ay isang sumpa na na-transcribe at na-optimize para sa bilis ng internet. Si Gregoria, na mahigpit na nakahawak sa natitirang bahagi ng rosaryo, na ngayon ay wala na ang itim na medalyon, ay sumubok na manalangin.
"Requiem aeternam dona eis, Domine." Bulong niya, ang kanyang tinig ay tila luma at pagod. Ngunit ang anino ay tumawa ng malakas. Ang tawa ay hindi galing sa lalamunan, kundi galing sa mga sirang kable, sa static ng speaker at sa kalawang ng mga kagamitan sa kafe. Ito ang tawa ng isang nilalang na hindi na natatakot sa pananampalataya ng tao dahil ang pananampalataya ay hindi niya ginamit upang mag-transcribe. Wala nang proteksyon sa makina, ang malinaw na tinig ng sumpa ay umalingawngaw. Ito ay hindi lamang salita, ito ay digital noise na sumasakit sa tainga. Kayo mismo ang nagdala sa akin sa light speed. Ang inyong journal ay dahan-dahan, ngunit ang inyong makina, napakabilis! Biglang naglabas ng dilaw na usok ang luma at may tatak na journal na nakakalat sa sahig. Ang journal ang susi sa lahat. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Gabriel. Ang laptop ang nagbukas ng pintuan, ngunit ang journal pa rin ang pinagmulan ng enerhiya. Kailangan niyang pigilan ang pag-apoy ng lumang sumpa na kumalat sa bagong mundo. Sa isang iglap ng desperasyon at hindi niya inaasahang lakas, sinunggaban ni Gabriel ang nagbabagang laptop. Ang init ay tila hindi na init mula sa kuryente, kundi init mula sa impyerno. Dala ang laptop, kumaripas siya ng takbo at itinaob ang dalawang computer table para harangan ang anino. Ang anino na malapit ng dumapo kay Dan ay bahagyang tumigil, tila nababagabag sa ingay at gulo. "Dan, tumakas ka. Sabihin mo sa lahat na huwag na huwag buksan ang thread." Sigaw ni Gabriel, ang kanyang boses ay tila napunit. Si Dan, na tila binigyan ng bagong buhay dahil sa biglang paggalaw ni Gabriel, ay tumakbo patungo sa pintuan. Ngunit bago siya tuluyang makalabas, nag-iba ng direksyon ang anino. Hindi na si Dan ang gusto nito. Ito ay patungo sa journal. Ngunit mabilis si Gregoria. Sa kabila ng kanyang edad, nagawa niyang makarating sa journal bago ang anino. Hinawakan niya ang luma at amoy patay na aklat. "Kung ang babala ay isinulat para proteksyonan kami, ito ay isasara ko. Kahit maging luma na ito." Sigaw ni Gregoria. Ang anino ay humiyaw, isang tunog na nagdulot ng pagbasag ng ilang monitor sa loob ng cyber cafe. Ang nilalang ay naglabas ng enerhiya na tila electromagnetic pulse. Hindi lamang nito pinatay ang mga makina, kundi pinunit nito ang tela ng katotohanan. Nagdikit ang anino kay Gregoria. Imbes na sugatan, ang anino ay dumaan sa kanyang katawan na parang isa lamang siya sa mga digital na glitch. Ngunit binaliwala niya ito. Sa halip na takasan ang sumpa, inilapit ni Gregoria ang journal sa nagbabagang laptop ni Gabriel.
Alam niya na ang pagsasanib ng sinaunang kapangyarihan at modernong teknolohiya ang nagpalaya sa nilalang at tanging ang pagsasama rin ng dalawang elemento ang makakapagpigil dito. "Balik ka sa lupa, hindi ka dapat lumabas sa screen," bulong ni Gregoria. Nagsanib ang dalawang enerhiya. Ang kulubot na pahina ng journal ay agad na nag-apoy pagdikit sa overheating na laptop. Ang apoy ay hindi ordinaryong apoy. Ito ay may kulay na itim at asul na tila isang firewall na sumusunog sa data. Ang anino ay nagsimulang mag-ungol at maging abo. Ito ay tila natutunaw, hindi sa tubig, kundi sa code na nasira. Ang mga mahahabang kuko ay nag-fade at ang hugis nito ay nag-iba, naging isang corrupted icon sa loob ng apoy. Hindi nagtagal, ang apoy ay kumalat kay Gregoria. Hinawakan niya ang journal hanggang sa tuluyan itong maging abo kasama ang laptop. Hindi siya sumigaw. Ang kanyang matatalim na mata ay nakatitig sa papawala ng anino, ang kanyang mukha ay may kakaibang kapayapaan. Tila alam niya na ito ang kanyang tungkulin bilang tagapagbantay ng mga lumang kwento. Nang tuluyang mamatay ang apoy, ang natitira na lamang ay abo ng aklat at naglulusaw na plastik ng laptop. Si Gabriel ay nakatayo sa likod ng natumba niyang table, ang kanyang pagdududa ay tuluyang nasira. Ang kanyang palaging pagnanais na patunayan ang paglipat ng sumpa sa digital realm ay nagdulot ng isang matinding trahedya. Walang multo sa iskinita o sa lumang bahay ang kasingkilabot ng multong nabuhay sa internet. Nawala na ang anino. Ang cyber cafe ay bumalik sa tahimik na kaguluhan. May mga sirang monitor at amoy usok. Walang sinuman sa mga patron ang nagsalita. Naramdaman nila ang pangyayari, ngunit ang kanilang mga mata ay nagpapakita ng kawalang paniwala. Tila inakala nilang isa lang itong masamang panaginip o isang technical glitch. Ngunit si Gabriel at Dan, na ngayon ay nakasilip mula sa pintuan, ay alam ang katotohanan. Ang online forum ay hindi na isang tambayan. Ito ay naging libingan ng isang matanda. Ang pananahimik na bumalot sa Kanto Cyber Cafe ay mas mabigat pa kaysa sa ingay na dinulot ng pagsabog. Tanging ang tunog ng nagtatagalang mga fan ng mga naiwang desktop at ang amoy ng sunog na plastik at abo ang naghahari. Nakatingala si Gabriel, nakahawak pa rin sa natumba niyang computer table bilang suporta. Ang kanyang mga kamay ay umuusok, ngunit ang sakit ng paso ay walang-wala kumpara sa bigat ng nakita niya. Ang lugar kung saan nakatayo si Gregoria ay nababalutan na lamang ng pinong abo at naglulusaw na mga piyesa ng laptop. Ang matanda, ang tagapagbantay ng mga kwento, ay tuluyang naging bahagi ng kwentong iyon. Mula sa pintuan, pumasok si Dan ng dahan-dahan. Ang inosente niyang mukha ay nabahiran ng matinding takot at kalungkutan. Tiningnan niya ang kaibigan, si Gabriel, na tila naghahanap ng kasagutan sa isang tanong na hindi masambit. "Wala na siya," bulong ni Dan, ang tinig ay halos hindi marinig.
Hindi sumagot si Gabriel. Ang kanyang isip ay naglalakbay, pilit na inuugnay ang mga nakaraang kaganapan. Ang journal na naglalaman ng mga babala mula pa noong 1986, panahon na ang creepypasta ay nasa bibig pa lamang ng mga tao sa Barangay Mahikaw. Ang matandang Gregoria ay kinuha ang mga babalang iyon at iningatan. Ngunit ang pagdududa ni Gabriel, ang kanyang pagiging pala-internet, ang nagtulak sa kanya na i-transcribe ang sumpa at i-upload ito sa isang online forum noong 2024. Inakala niyang isa lamang itong matalinhagang paraan upang buhayin ang mga alamat. Pero ang ginawa niya, binigyan niya ng gasolina ang apoy. Dan, ang rosaryo, pilit na hanap ni Gabriel. Si Dan, tila nabigyan ng direksyon, ay lumapit sa lugar kung saan huling nakita si Gregoria. Sa ilalim ng natunaw na upuan, nakita niya ang natitirang bahagi ng rosaryo. Putol na ito at ang itim na medalyon ay wala na. Tila ang kapangyarihan ng proteksyon ay tuluyan ng humiwalay sa pananampalataya. Di dito lang. Wala na yung itim na bato, paliwanag ni Dan habang maingat na pinulot ang rosaryo. Nanginig si Gabriel. Ang medalyon marahil ay ang huling natitirang pisikal na gateway ng nilalang bago ito tuluyang maging pure digital code. Ang katahimikan ay biglang binasag ng isang phone notification, isang nakaiinis na tunog na nagmumula sa isa sa mga naiwang cellphone ng mga tumakas na gamer. Tila isang echo ng mundong hindi pa nakakaalam ng nangyari. Kinailangan niyang makita. Kinailangan niyang malaman kung ang sumpa ay tuluyan ng natalo o kung nagawa nitong tumakas. Pumunta si Gabriel sa browser at, gamit ang nanginginig na mga kamay, inaccess ang online forum kung saan niya unang in-upload ang transcribed na sumpa. Ang thread ay still active, hindi ito na-delete. Tumingin si Gabriel sa comment section. Iyon ang naging climax ng kanyang personal na bangungot. Ang mga comments ay hindi na lamang mga teksto. Bawat bagong comment na lumalabas ay naglalaman ng mga kakaibang simbolo, corrupted characters, at maliliit na imahe ng mga anino, mga glitches na tila nagmumula sa mismong Barangay Mahikaw, ngunit lumabas sa screen at dumami ng libo-libo. Ang sumpa ay hindi namatay. Ang pagsunog ni Gregoria sa journal at sa laptop ay nagpigil lamang sa physical manifestation nito sa loob ng Kanto Cyber Cafe sa Purok 3. Ngunit dahil sa pag-upload ni Gabriel, ang sumpa ay nag-iba ng porma. Ito ay naging viral. Isang user ang nag-post ng isang simpleng linya. "Nakita ko rin po ang anino sa likod ng monitor ko." At sinundan ito ng isa pa. Nasa kabilang chatroom daw may naghahanap ng totoong pinagmulan ng multo. Nagsimula lang yan noong 2013. Noong 2013, nag-umpisa ang unang wave ng Pinoy creepypasta na may kakaibang vibe na tila totoo. Noong panahong iyon, nagsimulang makita ang mga anino sa mga comment section na inakala ng lahat ay gawa-gawa lamang o troll.
Ngunit ngayon, 2024, ang dating troll ay naging demonyo. Naiintindihan niya ngayon ang paghihirap ni Gregoria. Ang matanda ay nagbantay ng isang lihim, isang pisikal na babala, ngunit walang sino man ang nagbigay halaga sa loob ng digital na panahon. "Hindi lang ito rito," mahinang sabi ni Gabriel, ang kanyang mga mata ay walang patid na nakatingin sa screen. Kumalat na. Lahat ng online forum, lahat ng social media. Naging bahagi na ng network ang sumpa. Nag-angat ng tingin si Dan, ang rosaryo ni Gregoria ay mahigpit na nakahawak sa kanyang kamay. Ang kanyang inosensya ay tuluyan ng nawala. Ang bangungot ay hindi matatagpuan sa liblib na probinsya, sa Barangay Mahikaw, kung saan itinatago ang mga lumang kwento. Hindi rin ito nasa loob ng masikip na iskinita ng Purok Tres. Ang bangungot ay nasa comment section, naghihintay lang ng isang click, ng isang like, ng isang share para mag-apoy. Walang pisikal na journal na susunugin, walang rosaryo na makakapigil. Isang paalala na ang pag-iingat ng matanda ay hindi nasayang. Ito ay naging firewall na nagpabagal, ngunit hindi nakapigil sa pagkalat. Huli na ang lahat. Ang dilim ay tuluyan ng sumilaw sa screen. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito.